Ayan, pampaswerte. Yun mga Abel, good morning, good morning, good morning sa inyo. Abangan na naman ang mga ibon natin galing karera. So, dalawang club ang abangan natin, TGRC at saka PUF. So, dito na muna tayo sa malapit, TGRC. Ang TGRC natin is pinakawala ng alas 7 sa Pugo, La Union. So, possible nun, dati nga ng mga ibon is mga 9 na siguro. Mga 9, 9:10, 9:20, mga ganun dati nga ng mga ibon. Then, dito naman sa PUF, pinakawala ng ibon natin sa Gattaran, Cagayan ng 6:20 AM. So, yun. Possible ang datingan nun, siguro mga alas 12 na, alauna. Kasi medyo mahirap kasi mainit yung ano eh. Galing kaming Laoag, kaliwa, bigla kaming kumanan, Gattaran. So, yun, talagang palusutan ng ibon yun. Kaya ang mangyayari, patient lang. Tingnan natin kung magkaklak si Red Pepper. Kasi si Peter B na Blue Bar di natin sinakay kasi mahina pa yung katawan niya kasi dumating siya Thursday na. Talagang lupay pa yung katawan niya. Mukhang wrong way talaga yung ibon natin na galing Laoag. So, yun. Dito naman sa TGRC, sa Pugo, La Union, tatlo yung nilaban natin. Si Palawi, nakapuling lang yun. Then, naka-side bet ng 50-100 sa Santo Tomas. Then, yung dalawa, si White Flight, na anak ni Jansen President at ni Ingrid Vandenbroek na namatay natin na hindi lumabas yung itlog sa sipit-sipitan o sa puwitan niya. Nakalaban yon sa Pan Race 1. Bale, third lap na nung Pan Race 1 namin. Then, doon naman sa Pan Race 2 naman namin is second lap. Nakalaban naman doon si Banlun 73. So, hindi na natin inilaban ng side bet sa Apalit kasi hindi tayo mananalo. Ang bibilis ng ibon ng Apalit kaya wala tayong laban doon. So, pinuling na lang natin sila. So, anong oras na ba? Ayan, 8:38 na. So, yun. Nandito kami. Nag-aabang kami yan. Mga anak ko yan. Nag-aabang kami dito. Yan, naglalaba yung asawa ko. Then, yun nga. Tingnan natin. Mukhang magpapahirapan ng pauwian sa Cagayan. Sa Gattaran kasi talagang konti na lang yung live eh. So, ako, ang importante lang sa akin, mag-clock lang ako ng Gattaran. Then kasi ang sunod namin ng Gattaran is Camiguin Island. Tawid dagat na naman yun. Kaya kailangan makapag-clock lang tayo ng naan tayo, nabutasan tayo na no, ng Laoag. Then, etong Gattaran, importante mag-clock tayo. Pag nag-clock tayo, malaki ang chance natin. Kasi ang Camiguin, tawid dagat yun, medyo malayo-layo yun. So, walang nakakasigurado na makakapag-clock ang mga ibon doon. So, kailangan Gusto ko lang sana mag-clock ng Gattaran para may pag-asa tayo. Kasi pagdating natin sa parteng Camiguin, sigurado yung mga ibon mas mahihirapan doon. Kasi kalimitan ang ibinibreed ng mga panzer pagka norte is land lang. So wala silang naibibreed na pantawid sapa. So yun, kalimitan kasi ang naibibreed pagka norte is hindi mga pantawid dagat, kumbaga pang norte talaga. Then pag south naman talaga syempre ang naibibreed mo yung tumatawid talaga. So yun, ngayon kasi ang labanan namin is talagang pagdating sa PUF, tatawid ng kalimitan. Nung nakaraan, Palaui Island kami. Ngayon naman Camiguin. So tingnan natin. Wag na natin muna isipin yon. Ang isipin muna natin is Gattaran. Nakakwento ko lang naman sa inyo. Tara mga Abel, samahan nyo na ako mag-abang. At tanghali na, maganda ang ating panahon ngayon. Kaya abangan na natin ang mga ibon natin. So ayan, meron tayo isang ibon, White Flight. Ayan na, yan ang hero kay White Flight eh. Ronda na ronda oh. Ayaw agad bumaba. Ano ba yan? Wala, ronda na ronda, malakas yung ibon. Aba, ayaw agad bumaba. Ayan, huwag na natin sipulan, huwag na natin sipulan. Pag sinisipulan natin, tumatagal lalo, nakailang attempt oh. Pasok, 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 pasok. Ayan, ayan, ayan na. Malakas yung ibon, malakas yung ibon natin. Jansen Press. Pasok, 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 pasok. Sayang oh. Hindi agad bumababa to. Nagro-ronda talaga. Clock muna natin mga Abel. Pasok, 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 pasok. Ay, pumasok. Huwag natin to. Ayan si Palawi. Makulit. Pasok, pasok, pasok.
Pasok, pasok na, pasok na, pasok na, pasok na Palawi, di. Pasok, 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 pasok na. Pasok na, pasok. Clock muna natin mga kabel. So yun mga kabel, naklak na natin yung tatlo nating ibon, si Palawi at saka si Banlon 73. Si Palawi is 1207, ito naman 1207 tama, 1207, 1201. Then itong si White Flight, teka lang. Then si White Flight naman is 1221. Ayan, yan, yan. Isang ibon natin, ayan, yan. Yan yung anak ni Johnson President at yung namatay nating inbreed, Vandenbroek. Ayan. Nag-ano pa nga mga abel eh. No habang ikinakalak ko to, nag-reset yung ano ko, yung iPigeon ko, nag-login uli ako. Ganun ang nangyayari lagi ngayon sa ano eh, iPigeon eh. Pag inopen mo ngayon, maya-maya, pag magkaklak ka, kailangan uling mag-reset. Papasok mo na naman yung ano mo. Pero okay pa rin, not bad. 1221, Palawi 1207, Banlong 1201. Alright. So, dalawang ibon na lang yung inaabangan natin. Ayan yan. Bumubulusok ko. Nakita nyo? Nakabulusok yung isa oh. Ayan, ayan oh. Ayan yung isa oh. Wala, wala. Sino to? Ah, si ano to? Litar. Si Litar to, Litar. Wala ka, Balbon. Si Litar nga oh. Pasok na, pasok na. Bali, isa na lang inaabangan natin mga abel. Alright, ganda. Ganda ng bulusok nila. Pasok na, pasok, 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 pasok. Ayan. Ito na mga abel, yung isa. Nakulang natin. Ayun, pasok. Kompleto na ang ibon natin mga abel. Ayan. Kompleto Ricardo. Pakawalan na natin yung mga ibon natin dito. Ayan. Ayan. Para ano. Okay, alright. As of 9:09, kompleto na ang mga ibon natin. Na mga young bird. Ayan, yung tatlong young bird natin. Si Peter Bihen, si Litar, at saka si White Light. Ayan. Jansen Press. So, yun. Bale, ang nangyari ngayon mga abel, pasok naman tayo sa top ano, sa top 50, si White Flight. Then, ang speed ng mga ibon natin, 1-2-21, 1-2-07, 1-2-01. Not bad mga abel. Mabibilis pa rin yung mga ibon natin. So talagang ang mahirap lang talaga tumatambay. Then habang kinaklak ko yung isang ibon natin na si Palawi, dumating naman si Banlun 73 dito. Ayan, ayan, si Banlun. Ayan. Kaya not bad sila. Napakaaga pa rin. Okay na okay pa rin yung ano natin. Liparan ng ibon natin. At yun nga mga abel, hindi na dumating yung ating red pepper as of 4:25. Cut off na tayo kanina ng mga 2.
240 ata. So yun, ganun talaga, wala tayong magagawa. Sa almost 900 na nagsakay sa PUF sa Gattaran, nasa 100 plus, oh, one, kasi nung huling tingin ko nasa 1,000, ay, 170 plus eh. So hindi ko alam kung nadagdagan pa. So congrats nga pala sa mga nag-clock ng Gattaran. So nakita ko doon si Chamson. Si Chamson ng Apalit kasi live yun, alam ko eh. Saka si Majin Buu, live yun. Yung dalawang yun. Yung iba hindi ko na alam. Kasi doon lang tayo, ano tayo sa Apalit, kaya alam natin yun. Pero sa ibang loading station di natin alam. So congrats, congrats sa lahat mga nag-clock. Ganun talaga, harapin na lang natin yung mga ibon natin na nakalaban sa ibang club sa TGRC. So sa PUF hindi tayo sinuwerte, hindi sinuwerte si Red Pepper. So bawi-bawi na lang tayo, ganun naman talaga ang senaryo lagi. Kailangan natin always think positive. Ganun talaga. Laging natatalo. <laughs> Minsan may natatalo, minsan nananalo. Dito naman sa nilalaro natin TGRC, nakakabawi-bawi tayo kahit pa nakabalik-balik tayo ng mga panaya, kaya wala tayong magiging problema niyan. Kumbaga, next week kasi derby na, kaya yung mga nabalik taya natin, may tataya na natin sa club. Kaya alright na alright.